What's up, mga idol? Ito, samahan nyo kaming mamasyal doon sa Kambaye. At kamusta naman kayo? Sana'y nasa maganda kayong kalagayan, ano, nasa maayos kayong kalagayan. And let's go! Nagtaka na lang nga din ako dahil chinat ako nung kapatid ko na mamamasyal daw. So, nakapormahan na sila. Sayang naman yung porma kung hindi matutuloy. Dahil hindi pwedeng drawing-drawing na naman. Kailangan kulayan natin yan. At ayan, nandito na kami sa Barangay Sugod at malayo pa yung lalakbayin natin. Lagpas pa siya ng bayan ng San Agustin. Kaya ito, so chill ride lang tayo. Kasi hindi naman tayo nagmamadali, no? Kaya nga pasyal lang eh. Tamang patakbo ng motor lang. Wala tayong kalaban, kaya hindi tayo nagmamadali. At syempre, iwas sa ano lang din, kung ano yung pwedeng mangyari. Ganito lang, ganitong takbuhan lang. Kasama ko nga pala dito, guys, yung kapatid kong babae tsaka yung pamangkin ko. At nag-stop over muna kami dito sa bayan ng San Agustin. Naghahanap kami ng pwedeng makainan dahil masakit na rin sa puwet at medyo gutom na din. Kaya ito, stop muna kami dito sa bayan ng San Agustin. At namili kami ng pwedeng makain dito. Nag-umorder kami dito sa Bruce Inasal. Ayan. Nag-aantay kami ng order namin. So namamasyal muna kami dito sa paligid, nagsa-sightseeing kasi maganda din naman yung panahon. Hindi siya ganong kainit at maliwalas lang. Maya-maya lang, guys, ay naunang na-serve yung french fries na in-order namin. So ayan, kumakain na sila. Mukhang gutom na gutom na nga. Pero hindi naman halatang gutom na talaga sila. <laughs> And after that, sumunod na rin yung in-order namin. So ayan, nag-unli rice kami. Para hindi lang yung motor yung full tank, di ba? Pati yung driver tsaka yung angkas ay full tank din yung tiyan. <laughs> But anyway, continue po tayo. Nandito na ba tayo banda sa may Doña Juana at nandito tayo sa kahabaan ng highway na to. So napakaganda din yung daan, aspalto na. At matagal-tagal na rin ako na hindi nakakapunta sa Kambaye. This is the second or third time na pupunta ko doon. So syempre kasama ko yung kapatid ko dyan tsaka yung pamangkin na hindi pa sila nakakapunta doon. First time din ata nilang pumunta doon sa Kambaye. Kaya ayun, pinasyal ko talaga sila. Siguro magmula sa bayan ng San Agustin, guys, sa poblasyon San Agustin. So mga magbabiyahe ka lang ng mga around 15 minutes siguro, nandun ka na sa Kambaye. Pero yun ay kung chill ride ka lang, yung dahan-dahan lang. Pero kung ikaw ay naghahabol kay kamatayan, siguro mga 5 minutes nandun ka na sa Kambaye magmula sa bayan ng San Agustin. <laughs> Kung yung mga patakbo mo 120, tapos gising mo hospital na. <laughs> Siyempre ingat lang tayo sa pagmaneho, guys, no? At maya-maya lang nandito na tayo sa Kambaye. Ayan. So, dito yung entrance, guys, at may entrance fee na 20 pesos, no, dito sa kanila. Maraming nagbago, may mga nadagdag na mga cottages, malinis, alagang-alaga yung lugar, 'di ba? Napakaganda yung bahay dun sa may bato. May time pa dito na nagpa-fire dancing sila at may beach volley din dito, guys. Kung gusto nyo habang naglalangoy, nandun yan sa kabila, may volleyball net doon at pwede kayong maglaro doon. At ayan, enjoy the moment lang tayo. Aakyat tayo dito sa may hagdan at para makita natin yung kabuuang view ng Camp Baye, guys. So, ito pag nandito ka sa taas, makikita mo yung kagandahan ng karagatan, yung malawak na karagatan. So madali lang din siya makita. Nasa gilid lang siya ng kalsada. So hindi kayo mahihirapang hanapin yung Kambaye. So kapag nasa taas ka, ito na yung makikita mo. Napakagandang baybayin, napakalawak na karagatan. At syempre, the best yung view talaga dito, guys. And of course, may mga foods din dyan sila, guys. Kung gusto nyo umorder, kung gusto nyo kumain na malayo pa yung pinanggalingan nyo, so pwede kayong umorder dyan. Meron yan silang mga foods. At ayan guys, nandito na ulit kami sa bayan ng San Agustin at pabalik na kami sa Long Beach. So pauwi na kami. So more adventure to come. Abang-abang lang kayo guys at mag-a-upload tayo kung saan tayo makakarating. Ayan. Syempre marami pa tayong pwedeng puntahang mga lugar at marami pa akong gustong marating na mga lugar. Syempre dito sa Romblon hindi ko pa yan naiikot lahat. So lahat ng mga magagandang tanawin, mga magagandang beach, magagandang falls, pupuntahan natin yan guys. Basta may maganda. <laughs> At salamat po sa inyong panonood. See you next video!